Domingo ng Adlaw, September 29. Magaling kita sa yes! Santo Niño, kami din natong sangkay. Ini mga tabla, lamisa. Ada kay Pizza 29, kataliwan. Usa na lang ka big show. ma october na liwat. Man kay Domingo ng Adlaw, pagkikita ni mo amoge pinit, may da gap in kasong ba yung aplantsahan? Oh, oh. Only 15. Tapos ini niya, folding din niya alin kuran. Ah, nga ka, huy ma, plug na product. in enterperemesuri ni 15 minutes sum pa hinaton gingkad to kanina eskina amogapitak taroyag but igpasabot anti ni nga papadars furniture fixture shop ano pa ti yung bibiling kun didto dinomingo didi adlaw law abre agogarayag ni yung gihapon in mga pasamanos aparador naladi gihapon ito na double dick purtaan nila didi at bangton cruy ya adlaw-adlaw abierto ini pake diluat kita didi nak sini sering balikot lain mang rawon ha amo na sini sering bok our au oi good morning good morning, good morning. Thank you Adlao, September 29 2024 Oras, quarter to 9 Ato man eh Carla, makarom karom pa man Oo, <laughs> oh, traffic Basta, basta Domingo ano Sa ito rin ka nag-over Take para di rin kita makatraffic Masukad lang kita didi <laughs> Makita kita sa Antonio kamay din natong sangkay. Ah. May din mga taburiti, mga tabla, mga mga lamisa. Mo pwede niyo. yo. Ah. Mo pwede ni gamiton. Ha? Oo. Oh, oh. Malitson, Domingo na luwat nga dalaw. Ada kay pizza 29. Kataliwan. Usan alaka bigsaw oh. ma octubre na liwat. Ah uh, ah. Uh. Parong, awayola para kumita kamo nga. Uh. Hala, mare hio. Oy ang kai. Oh. Oy ang kai. Ato manhi bams palanya. Oh, dire sa flying bomb. Nagpalo ka. <laughs> Nagpalo ka ni yung mga ko, ano ni yung mga bitch. Yung ano, adore ke hap. Go so, city at mga anitan. <laughs> o, mga anitan. Direk na ilupog. <laughs> na direk na direk na ilupog buya. Yo, ay la sunod do. <laughs> Mare sila lewat pero naibitarak pag buya yo bad words. Ay siyempre, mga kabataan, yung talon, ano nang kabataan kami pagbubuyayaw oh. iniisgan kami itun oo oh, pag isgiha mon ginlalati ng simo bawal good kami ito bumuyayo gino pag high school na mamay pag high school namon ha kami ito ni Ryan iraduin niya rin nun oh. nakadto kami ang luyo ang stage pinagmamalaki pa na pati kaya po ni Harvey Perez o bilita birthday Pati kaya pa pipiris, pinagmamalaki na akong pali. atut, tut. Tut. Nabuyayaw na ak. Sige, pamuyayaw kita. Manamo na kasi ni si man. Ano ya, parong ano kita. Parong-parong gilamaya. Man, kay Domingo nga dalaw, pakikita nih mo, amog pinit, may dagyapin ka sumpay, tatya ka dito. Ano na ligi dito? Kuan oh, Amoy nung tagin bibiniling kay it ka it sa uniform sa kadinin One wave ha? One wave muro pa yun eh may mga ba yun ito kung to kay meda dako na butong badu kay naglalakat giyap pag susugad kinadalunok ay ito di malakat ka ah may nitkabayo nga plantsahan oo for only 1 tapos yung na lainin niya sa pin hindi Hinero, ah, mamaya yung mga Purs. termino. O, 1.5 last price. Ha? 1.2. 1.3 last ito. Ah, 1.3. Alagot 1.2. Tapos, yun yun yung folding bid yun yun yung lingkuran. Oh, no, pa lo, so, pabid. Tika yun yun yung himo. Oh, lawan. Oh, lawan yun yung akuan. Lawan nga ka. Uy, nga na product. Ah, oh.

Man. Oh, Oy, adihin na. Uh, sanggutan. Tigita, pa-baro oh, magpula-pula, man. Okay ba? Ma Bali na. Tekpir, tepera masugadi ni. Ha? 260. Adihin ng 1/4. Walay maniton busak. Aw, sinta. Kugidon. Tuingin. Uh, ano 'ton? Hmm. Dili dio Bahal-bahal na. Pero na ikat bulan. 2 week ini ya sir, biar bulan oh 2 week, oh sige sige ada lesson tray, ha? so ada tuh nabibilingin mga tabla, mga taburi kuan ah, bed sofa ada lah nih rada ah, may iskina, kuntika di kamer kado ha oh, baka dilot kita santo nyo, thank you mano so naka, naka lapus-lapus nang kitahan Pepsi Wala pa matmaging kabal eh Ando ka case nga Mountain Dew <laughs> Balita ako hindi nakita dapit at bang itong Rosie Amo yung nagsinisiri nga Sangkai sangkay Ah? Amo itong may lagi man at bang itong Adi nga nila nagtitiros Man? Ika pera na itong nga istasyon Ika doha? Oy, mapay nga Ang ginawa ito Ano ka? Ala daw man? Ay dayo, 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 dayo! Ah, uh, di kay uh, oh, okay. Darwin ni Papa D'Arce? Papa with John and everything! Keno, alaga daw man! <laughs> nice smile! Doso na lang tatkuhan! Uh, oh. Ito na! Ito! Forever! Oh. Oh. Nice smile man ini! Habi <laughs> pa, come to Papa Dars. Litson, oo. Ha? Amoy ni ti bago yan na din he. Nga igsiserve ba iyo? Bago nga luto. Ika pera nin yan sa pala ni. Sa usap pala, oo. Sa pala. Oo. Niyan lewat iti Niyan lewat iti ba? Bago nga haon. Ha? Ngan, kasumpahin na itong to kanina iskina. Amo gapitak taruyag, buot igpasabot. Antini nga. Papa Dar's, Furniture Fixture Shop. Ano pa tayo yung bibiling? Kung dito di nominggo adlaw adlaw abre. Ama yung sinisir ng mga lamisa. Ano niya ng tabla? Juan, mahugani yung Ma budyong. Mahugani. oh, makita ka mo yun. didi. Puro location ini. Nga pwede niyo matupi-tupi anytime, anywhere. Nga kukaruyag niyo gihapon yung, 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 yung mga pasamanos. Ah, Adi, man Mga pasamanos, alagat pasamanos Aparador Manyang nga break Oh Bay may Bay diha Ano ka? O oh, sarado Nga nadi kaya po nito na Ano pa yun? Ha? O oh, sige la, okay Ayaw na, okay la Ah, uh, tinin nga, ira double deck. Oo. Kumbaga it iyo space itong iyo ito, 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 ito. kwarto, bagasak sakto lang kahaligot. Tapos may din yung mga chikiting. Ah, uh, didi. Oo. Ah, uh, may mga ko mga ah, uh, portahan. So ano pa to niya ginuhulat? Ano pa to yung kikinita nga da? Butong na. <laughs> Oo. Oh. Ay, di lang nila di At bang, hiton, rosy ha. Adlaw-adlaw, abierto ini. Andin to ay skin ha. Di Oo. Oh. So, anira litson di ha. 580 only. Ano pati mo ginihinulat nga da? Tukob na. papa <laughs> oh, papadars. Oo. Oh. Okay, okay. Sumaka di liwat kita didi nak sini sering nga to, ni Mang Rawon ha oo amo na nga book <laughs> ah, of ah, dito naka nakakuan naka, naman, it, naka, naman ito nakakuan naman ito at ngayon ito naka atake Antini, oh Kakano ba kita to singan ni, eh? ano na nga bulan ito nyo ka may ninyo ng memory epic nito <laughs> <laughs> Oh, mga Miguel, ano dito po no, makikita nyo itong uh, seawall Actually, connecting ito mula doon sa ano sa may Embarcadero River ng uh, diversion road. Katunayan, dito po at dito dito yan naman na uh, banda papuntayan yan doon sa may Bislig Kabuinan. Oh, ito naman matatandaan niyo noong mga nakaraang uh, buwan tayo po ay nasinganhe para po panginanoon itong uh, kamutangan oo o, ah? Ma maya maya saglit datapot, magiging ano na to daanan na rin to pero meron pa din doon kabang pinatawag na kabang alagat kabang oo ah Oo. Hmm? Kita no? Saglit na lang. Matatapos na rin ito. Pero sana, ano, siguro sinadya yun doon sa may bandang Santo Niño na meron space. Dahil balita ko, meron akong kaibigan doon na ano, na naku, baka pa tayo madulas. Madulas dito. Ay, <laughs> uh, sabi niya, ay, di, sabi niya. Sabi ko sa kanya, baka siguro para yung sa submarine. <laughs> Oo. so, yan. Oo, oh, pero ito niya. Timlawas, Cairo. ka. Maroon ka saan kayo. It pag uh, kung ano, di ka nasabot. Ito niya mo inaabat. May daga na ngayon sakit. Derila Harumamay ano na may dun yung tinatago nga sakit na di rin ka maaram kung ano or ini di rin ka pwede makagsumat ay mababara kaliwat mano maupay na lang uh, <laughs> nag nag <laughs> na, na natong cellphone ano camera naga uh, mal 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 treatment <laughs> oh, siguro uh, di rin kita gintutugutan pagyakan mga butang dire uh, di pang publiko no, good man ano amatot um, masisiring la mga tao ano mga sangkay natin nga baga uh, pa ada yan na ada yan na sitwasyon nito ng frustration o kung karoyag ni mo pagkikistorya kay kenang lano ni mo tuning kistorya ayaw ako ayaw ko sa itpagbili niya kabay na na yun ka na yun kaya talon una ulo actually waray ito iba nga makakasag doon magdiano ka pa doon iba iba nga mga magkarit nga mga doktor biska pa daw pag pinalaklakon nga mga medisina para ka lang maupay matambal ka pag sinagdudang ka bisang ka pababinditahan pabunyagan ng baribian na ka nga alkitran ah? totoo dolor diri ka magbabago o kay diri nimit tuturon it matuod hay mo maram ka Luray ba nga makakasagdun nga maupay para imo kalugaringon kundi re ikaw lang ako mismo Ikaw iton makakagpatambal itong imo kalugaringon amo ni siring nga Wow Cheer up Yeah Go outside wow. Never give up mo Mopay na lang, may <laughs> ko ma. Hindi ko pwedeng yakan. Tama nga. Nagmalfunction. Oo, um, mano pa man. Ah, uh, siguro this not the time pa. Basta mo um, to mga tao, ato na mga sangkay nga baga naabat yan nahin kabi doon. Nga dahil itong sinisering uh, stage of di kong po kayo okay yun o paamo lahat lahi mo sang kay wala ibang nga makakapaupay hay mo wala ibang nga tao nga makasagdunhin maupay e eh, di rin may tituto rin ko pa daw lagi paada ah, lagi pito na yung kalugaringan sa so, hinabot ka na yung punto nga o yan ano na ba yun yung sayop naman taging bubuhat no? tapos naabot ka na ba nga hindi rin na normal wari ka na gana dire rin ka na nagiginawas gawas nahadlok ka ng tao kada yung pagkikita at mga kadaman ikaw gininistoryahan halako ayaw ito hindi <laughs> rin pala sa kay hari ayaw ito ay itong kampadara yan ha bakit sa 29? Ang sukot ko nga <laughs> Sukot ko mabasaan This month of September You will become a millionaire Pero saan nga atuig? Eh? Oh, diba? Eh nagahangyap kita nga tanan Nagihingyap kita nga tanan Ano? Pari mm -hmm. ah, good man kita baga Magminalang puso Doon na kita ka Doon kita ka bisis nga Pari makasak lang ito nga Idro Tikad to na atong karuya Siguro may plano atonin ginoo. You know. 'Yun siguro ang ano ang 'yun siguro ang dahilan. O nada kita yan ha iton ka Korean. Ada na iton. Amo na itong nga God is preparing. Everything happens for a reason santay. Everything happens for a reason. ano pa man ano I don't want to lose your trust sa kon. sana eh, rayo na kita o di rin pagkadi rayo ada na naglalakaton nga 7,400 ito na itong subscriber sa youtube road to 10k o tapos haton followers sa ha, Facebook, ada na ha, Road to 13k. Kaya ba natong buligan isang Sang Kaytonyo? pinagitan aagitan iyo pag-like, share and subscribe. Follow me for more, charot. O para ganahan kita kay naabat na ko hin bagang kaperdita klawas. Pag pinanono na una. Moro mayor pa kita at naong mm man -hmm. talaga ito ni to Ito na itong na panlawas Ito frustration, no? But ano pa man, bahay na mo yun Bahay na mo yun, dahil asya di kita Yung papalakat, bay e, bahay na mo yun Takmish malay mo Kung may da Mr. Beast ayo lang ako kung Mabibisto kita <laughs> Mahay kita mabisto Tawaray Ruba Katunyo So Challenge kita Ay wala ka challenge so, I will challenge myself And then challenge also yourself To follow yes! me Like and subscribe Para ganahan kita pag mga tunano ano ng mga Osturyaon Din niya itong bungto Nga na magkadurdilain man nga itong kahigrani Pwede Sangkay Again This has been your friend from another stars. Ininubos sa si Sangkay. Sangkay Tonyo. Good night. Si Trims. Mamwa. Tsuk-tsuk. Pero tinood dito ba yan?